For today's ganap nga ay makikipalanit kami. Sinundo ko nga muna si nanay. Nagpa-drive na nga lang ako kay Leo dahil wala ako sa mood mag-drive. Dito nga kami sa Munoz Matingkis pupunta. Nag-invite nga yung mga pinsan ko dahil birthday nga ni Auntie Marisa. Tuloy palagip na nga din, yun yung tawag nila sa Ilocano. May mga dala nga rin kaming mga gulay para sa kanila. Sa Baguio na nga sila nakatira pero mas masarap ang gulay sa probinsya. Charis! Madalang nga kami magkita-kita ng mga pinsan kong ito. Kaya naman hindi talaga ako gumawa ng lakad ko para makapunta dito. Baka kasi pag akyat ko ng Baguio, hindi na nila ako bigyan ng pasalubong pa uwi. Charis! Pinsang buo ko nga sila dahil si nanay at si Auntie Marisa ay magkapatid. Ayan nga si Ate Grace, siya yung doktor na pinsan namin. Nakapangasawa nga siya ng taga Baguio. Eto si Kuya Peter, asawa ni Ate Grace, doktor nga din siya. Sa mga taga Baguio na mahihilig sa mga pet, visit po kayo sa kanilang clinic. Eto po ang pangalan ng clinic nila, Team Bright. Akala nyo doktor ng mga tao, ane? Balik na nga tayo dito sa nakakatakam na mga fudang. Napakadomo nga nilang mga fudang, akala mo may nanalong kapitan, shoot. Pagdating nga namin ay may mga natapos ng kumain. Napakadami nga nilang handa, hindi ko tuloy alam kung anong kakainin ko. Siyempre, dahil pansit girl ako, hindi mawawala yan sa plato ko. Sunod na nga natin ang lumpia. Kumuha nga rin ako dyan ng nilagang talbos ng sayote na nilagyan ng tuna. Kumuha nga rin ako ng pak pero hindi ka bet, pinakbet! Are. Natapos na nga kaming kumain nila nanay, saka naman dumating sila Ina. Hindi na nga kami nagsabay-sabay pumunta dahil mabagal daw magbihis si Iyang. Charis! Siya nga pala si Inang Luz namin. Na-stroke siya, seven years na ata. Mabuti na lang at nasa mood siyang lumabas. At i-flex ko nga itong batang ito na napaka-cute. Kapangit niyang kabanding mga mare, English ng English, yuta. Magdadaringungo ka sa batang ito. Kaya nung in-English niya ako, iniwanan ko na siya. Wala pa naman akong dalang panyo. After niyang kumain ng lahat ay alam nyo na yung kasunod mga mare. Akala mong nasa restaurant lang kami na may takalan pa, syuta. Siyempre, ang isya-sharon ko yung mga hindi ko kinain kanina. Sa dami nga na natirang mga handa, hindi po pwedeng hindi mag-sharon. Alam na alam na talaga ng mga pinsan ko na magsha-sharon na kiss. May silipin ng nakahanda at may takalan pa nga, syuta. May dala kaming papunta, syempre may dala din kaming pauwi. Charis! Kesa naman masayang ang mga pagkain na ito, iuwi na lang natin. Wala naman nakakahiyang mag-sharon mga mare. Ang nakakahiya yung nagsha-sharon ka na hindi pa tapos ang handaan, syuta. Yung tipong nakakailang subo pa lang yung mga bisita, nagsisilipin ka na. Kung walang basbas yung naghanda mga mare, wag kayong mag-uuwi, mahiya naman kayo. Charis! Nag-iisip pa nga ako kung ano pa idadagdag ko. Yung aabot sana na pang isang linggo naming ulam. Kailangan nating dumiskarte ng pang-ulam mga mare dahil mahirap ang buhay ngayon. Mindset ba? Mindset. Madami nga din silang pinauwi sa amin galing Baguio. Kaya naman sulit talaga yung punta namin. At eto na nga ang pinaka-hardest part ng video na ito.
Ilagay mo sa ulo mo.
Kaya.
Hmm. Puta, kakayanin mo yan. Hala!
Basta pagkain.
Alang-alang sa pagkain. Ano? Leo.
Sorry pa.
Wag na ako.
Ah, paano ba yan? Matingkis people! Thank you, thank you so much! <laughs>
Oh, let's go na, let's go. Thank you, Ateng! Uncle!
Ayun.
Kuya Peter, bye! O, tara na, Inang. Punta na kami, Inang.
Lumakad ka na.
Inang Luz! Maiwan ka na, shota. Takot na takot naman si Glaiza sa picture! Halika dito, bebe. Bye-bye! Yeah!
Bye! Ikaw, dami mong hanapin.
Kuhanin mo nga si ano? Si Glaiza, oh. Ayaw pakita ni Glaiza.
Mm.
Asan si tatay?
Kaway ka dun, bebe.
Alis na si Inang.
Hi!
Hi, Melon!
Kaway ka, Day.
Masyado na mabigat yung ano ko, dinat dinadala ko.
Bye-bye! Baka mahulog yung bitbit mo, kamo tumulong.
Masyadong, masyadong mabigat dinadala ko.
Pasensya na kayo sa kakulitan ko, mga pinsan ko maganda katulad ko. Mas lalo naging berat nung naging vlogger na. Charis! After nga ng mahabang pagsusupot ng mga ulam ay umuwi na rin kami. Maraming salamat sa pag-invite sa amin mga pinsan ko magaganda. Ating Glenda, Ating Grace, sa Gemma and Geraldine. Siyempre kay Uncle Gude. So yun lang, bye!